Hakbangers! Miriam, reveal! Ayan sila.
Mabilis ang tingin na, no. Ay, grabe si number two, ah.
Oy!
Oh my God. Parang soiree.
Ginanon, no?
May dance.
<laughs>
Sa high school.
Kanya-kanyang paswitan.
Oo, ang ganda.
Oh, ah. Nalilito si Miriam.
Nakita mo na? Istimahin mo na? Close!
Oh.
Open! <laughs> Ayan. Tatanungin muna natin yung mga hakbangers. Mga daddies, nakita nyo na ng pisikal si Miriam. Nabighani ba kayo sa kanyang kagandahan? Akyat!
Akyat.
Ho, baba!
Or baba. Oh, back step, back step.
Aba! Aba!
Ay! Oh, pa, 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 pa.
Aba!
Walang lingunan.
Ay. Tsaka
Oh!
Oh, walang lingunan.
patalikod din, oh. Patalikod ang akyatan, eh.
Sure na sure.
Sure na sure. Eh, Miriam, nakita mo na rin sila.
Opo.
Nung nakita mo si Tatay Luis, pisikal, isama mo na rin ang mga naramdaman mo sa kanya mga opinyon sa buhay at tungkol sa iyo. Para kay number one, Sir Luis, akyat o baba?
Baba po.
Baba?
Oh, baba.
Bakit?
Ah, ayaw naman po niya sa anak.
Saan?
Kasi nga,
Kanina po.
Isa sa may pagsimba.
<laughs> Nalele.
Ayaw niya naman kanina pa.
Hindi naman.
<laughs>
kasi nga nalilate sa simbahan.
Simba.
Oo. Oh, so feeling mo hindi kayo magkakasundo?
Mamatch.
Opo, kasi po, ah, baka hindi niya rin, hindi maganda yung narinig niya, kaya
Uh,
Oo.
baka hindi niya ako mang...
Baka hindi maka, baka hindi makachi,
Kasi si Malo dyan.
Siniraan.
baka hindi makachika.
Hindi, hindi, hindi. Joke lang.
Oo, baka hindi mo ma-meet ang standards niya.
oh, bang.
Opo.
At ikaw rin, may standards ka rin. May mga gusto ka rin naman sa buhay. Baka hindi mag-swak.
Yes, bebe.
Babawasan ng inuman, eh.
Pero you find him pogi?
Oh.
Si Sir Louie?
Opo, may itsura po.
Yeah.
Yes. Okay lang ba yun, Sir Luis?
Ah, kung ganyan ang tinadhana, di tanggapin.
Yeah.
Oh. Gayon pa man, maraming maraming salamat po, sir. Sana po nag-enjoy kayo sa karanasang ito.
Thank you po, Sir Louie.
Thank you po.
Thank you, Sir Louie. Ito po kayo.
Eto na. Kasi may chance pang magkita sa isang baitang tong dalawa eh.
Oo.
Sir Louie, pag-pray nyo kami, ha.
Oo. Kay Sir ano naman, Arnel, number two.
Arnel.
Sa kanyang itsura, no, tipuhan mo ba siya? At sa kanyang mga sinabi kanina, narinig mo, gusto mo rin ba? Para kay Sir Arnel, akyat o baba?
Baba din po.
Ay!
Ginanon mo kasi!
May gumanon eh.
Kasi, kasi,
Kasi po, nasa baba naman po siya kanina eh.
Ah, bumaba.
Ah, bumaba din.
Oh, tama.
Bumaba din kanina kasi.
oh,
Bumaba.
Valid naman, valid.
Malamang po, ganun din po ang feelings niya sa akin.
ah,
Ah.
Yung tingin niya sa akin.
eh kay Sir Radit, sa pangatlo, akyat o baba?
Akyat o baba?
Ba- panik po, akyat po, akyat.
Ha? Akyat!
Yeah.
Ah.
So, we have a match!
Thank you, Arnel.
Thank you.
Sir Radit, ihanda mo ng bulaklak na iabot mo kay, kay Ate Miriam. Ate Miriam, step in the name of love!
In the name of love.
Yee! At
Thank you, Malu!
Yay! Maraming salamat, Malu! Dito mag-isa ka mang dumating, malay mo pag pag-uwi mo, may ka-holding hands ka na rin. Step in the name of love!